Bukudan mo to. Yan. Yan, para di dumulas. Tigas talaga yan.
Wire, wire, wire. Tut, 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 tut.
Iimas ko lang yan. Yung ratchet na, pwede na yan. Kaya na yan. Umikot na eh. Haba niya, no? Pantrak ko yan eh. Truck ko ginagamit yan eh. Three port. Yan. Yan. Yung pantanggal ng ano natin, tangke. Diba? Kinalawang na, hindi na namin asikaso. Tagal hindi nagamit. Baka isang mga seven months. O-ring. Okay, okay. Ito yung nababasag madalas, oh. Pero buo pa naman siya. Fuel pump. Oh, yan dito. Sige, kaya mong tapon dyan sa bandang ano. Sige, okay lang yan. Ito. May choice tayo dyan. Punasan lang yan. Ah, may tubig, boy.
Ano na may tubig?
Ayun oh, dami oh.
Nasaan na yung tubig? Ibang kulay.
Ayun, may tubig sa ilalim.
Iba pati kulay na ito, oh.
Baho. Baho.
Ibang kulay.
Baho. <laughs> Sana.
Os.
Ah, ang dami.
Dami. Tana, puno yan. Balde na yan.
Puno talaga yan. Teka, mamaya. Ayun na, may tubig. Baho, sobrang baho. Hmm. Tubig nasa ilalim. Ah, balde.